Hello, hello! Nag-iisip ka ba ng dessert ngayong Pasko? Tara, subukan mong gawin itong easy, cheesy avocado dessert na perfect pang pamilya at pwede mo rin inegosyo. Kailangan lang natin dito ng 2 piraso ng medium size na avocado. Hiniwa lang natin to into cubes at pwede rin naman tayong gumamit ng coconut grater para mas pino pa yung ating avocado. At sa isang medium na kaserola ay paghaluin lang ang isang sachet ng green gulaman sa 2.5 tasa ng tubig. Naglagay na din ako ng 2 tablespoon ng asukal para may tamis na kaagad ang ating gulaman. Unflavored gulaman nga pala itong aking ginamit, mga mare ha. Haluin and let it simmer for at least 3 to 5 minutes. At kapag naluto na yung ating gulaman, ay ilipat lang sa isang baking pan at hayaan itong mag-set. Gagamit din tayo dito ng white unflavored gulaman. Same lang sa ginawa nating pag-prepare ng ating green gulaman, ang kaibahan lang ay gumamit ako dito ng gatas. 1 cup ng gatas at 1 1/2 cup ng tubig ang ginamit ko dito at naglagay din ako ng asukal. Pwede kayong gumamit ng evaporated milk or full cream milk. Pakuluan and let it simmer for 3 to 5 minutes at saka i-transfer sa isang pan at hayaan itong mag-set. Once nag-set na ang mga gulaman ay pwede na natin itong i-slice into cubes at dahil mas gusto ko na mas maliit pa at mas pino pa yung ating gulaman ay gagamit ako ng cheese grater. Optional lang naman ang paggamit natin ng cheese grater, depende na din sa iyo kung okay na sa iyo ang cubes na pag-slice ay sapat na yon. Transfer sa isang malaking bowl kasama na din ang nahiwang avocado at lagyan ng all-purpose cream at condensed milk. 3 lata ng 370 ml ang ginamit kong all-purpose creamer at 1/2 cup ng condensed milk. Ito naman ay adjustable, mga mare ha, pwede namang bawasan ng tamis, depende na rin sa panlasa mo. At para maging mas special at maging mas creamy pa ang ating dessert, ay naglagay ako ng keso. Cube cheese lang o hiniwa ko lang ng maliliit yung keso natin na nilagay. At ayan, meron na tayong creamy, cheesy avocado jelly na pwede mo i-prepare sa pamilya ngayong Christmas. At sana'y nagustuhan mo ang ating recipe. Happy eating, mga mare, and enjoy cooking!